Hello mga idol, magandang tanghali. Oras na bang tanghali na ito? <laughs> Hapon na pala, alas 2 na pala mga idol.
Oras?
Alas 2:25. Sus, ang bilis ng oras mga idol. Alam niyo mga idol, napaka ano talaga idol, no? Minsan parang matawa ka. Minsan maisip mo parang magalit ka. Alam niyo yung bakit idol? Itong nakalutang-lutang na papaya idol. Eh, nagpakulo na nga ako. Eh, nag-aantay ako sa isahog. Padala ko ng para isahog, karne. Baboy. Nangyari idol na udlot. Naiwan yung karne. Kaya ngayon papaya na lang idol. Ang ginawa namin, pinatakbo ko yung kasama ko ng ano, sardinas, dalawang sardinas yan. Oh. Yan na lang sinahog ko. Isipin na lang namin yung papaya idol na yan ang karne. Wala eh, naudlot idol eh. Shout out pala sa mga kumakain ng papaya ha. Na may malunggay, may tanglad. Ganun lang mga idol, sibuyas. Oh. Nalata na nga yung sibuyas idol dito. Pati tanglad, yan oh. Tingnan nyo. Hindi lumasa kung may karne na yung ano, marating. Yun pala na iwan idol. Ay, Diyos ko dahil.
Nang tiil, nalata nito kalata.
Papaya idol, yun na naisipin na karne yan. Kasi malangat-langat. Lagkat-lagkat. Ano malagkat-lagkat? Oh. Pero sanay man kami sa probinsya kumain idol. Kaya yung mga hindi kumakain nito, yung hindi relate nito, mag-comment na lang kayo dyan. Pero hindi ko pa rin kayo biguin mga idol. Papasarapin ko pa rin itong sabaw na to. Oh, dahil masarap na sa amin to, dahil gutom na ako. Meron ba alas 2? Ininit tubig na nakakulo-kulo kanina, kaantay sa karne. Ngayon, naudlot ng karne, hindi papaya. Ay, yung mga hindi kumakain ng gulay dyan, <laughs> matuto kayo dahil walang karne sa bukid. Oh. Malayo ang karne sa bukid, idol. Andun sa palengke ang karne. Ba? Sarap na yan mga idol. Sila natin mga idol. Kumulo ka lang.
Kainan na mga idol.
Diyan na ilagay lamisa dyan. Diyan na. Magkuha ko na. Alam kong gigutom ka na mga idol. Sawa ka na sa cellphone. Gutom na. <laughs> Kasawa talaga. Paggutom na.
Ha ha. Alam ko naman ako'y in love sa'yo. Ayan o. Oh, kita niyo ang sahog ng idol. Karninas na lang ang nangyari. Wow. Ito masarap to, ano eh. Yung art. Yung pugahan art. Ito, masarap to pugahan eh. Yung sardinas.
Anong pugahan?
Ito, limang ka nagluto ko to katong nagkiki may art.
Meron doon, no? Napansin mo yon? Sa tabi ng kalsada, meron doon?
Nagluto ko. Tapos, ano, yung dala ko munggos. Munggos ba? Duha ka lata nga munggos. Ya, dako man kaldero. Ta, utanan ako ka ng pugahan.
O baka masukuan na diha, oh. Na kalsada.
Sa salmon, duha ka buok salmon pod wang gisaw. Pas ka bustik-bustik tiya na mo ato.
O suro masuko, suro na.
Daghan mi.
Doon na.
Haman.
Tuwa na kalsada.
Ay di. Na ko na nay, binuhi na ay.
Ha?
Binuhi na pag dinhi.
Boy, kabot, bagay lang kahoy diha, presidan.
Hindi mo ngutana ka, di ka putod ng putod kay pugahan yan, kilala yan sa mga ano.
Kaya wala, di mo na sila kailangan.
Ano di kaila? Ila mo yung utan mo nila.
Manila, wala na sila kailangan.
Unsa may bugahan?
Utan mo nila ubod sa kuan. Ubod ng mga
Oh, sa kawayan, kilala nila yun.
ubod sa kuan, lubi.
Lubod sa lube, pero kuwan pugahan, hindi ba nila kailangan?
Dapat ang das maganay. Preso ta.
Ito yung pagbuko dito.
Preso ka.
Kaya nagadagang kahoy dito, mga kahoyan. Kaya
Pangadyo anon?
kadoon man.
Ajo kay ajo nakaila pag pugahan.
Kato pa nang ira nang
Basig muling-muling po to.
na tumuloy-muloy kay mo naman tong dahon og kanang mura man tong dahon og.
Gagmay man tong muling-muling. Oy, shout out my idol. Thank you. Dito na lang.